So yan mga mga dito sa mga uh, sa mga ano, sa mga gamit sa kusina mga guys, sa mga rice cooker, sa mga pangkusina, mayroon dito po sila dito mga guys, sa mga napakamura. Ikumpara natin sa marketa, no. So dito, yan. Uh, ano, wala na. Po sa mga dito, no, sa mga kay Boss Danny, no, shout out po sa kanya, sa mga dito kay Madam, shout out po sa inyo. So nabising busy po sila. So kay Madam, so dito mga uh, <laughs> sa mga rice cooker, mayroon tayo rito sa mga uh, double burner natin, mayroon tayo dito double, double burner sa mga kalan, no. So mayroon naman tayong ano doon. So ito, yung pang
Pressure. Pressure cooker. Pressure cooker.
magkano yun? two eight fifty. two eight fifty mga guys, yung mga presyohan din sa mga, ayan, sa mga about ng rice cooker. So yung mga ganyan guys. one thousand one hundred to mga guys. So hanggang isang libo negotiable pa ang mga presyohan po ng mga guys. So about ng mga ano, sa mga soap, uh, kalan, double burner. So double burner wala pa mga sa double burner po. Okay mga guys, so nandito naman tayo sa update naman natin mga presyohan dito kay Boss Danny, no? Shout out po sa lahat mga good morning po. Shout out po sa lahat mga subscriber natin. So maraming salamat po. So samahan niyo ako para mag-update tayo kay Boss Danny. So let's go. Shout out po sa mga dito, no, sa mga kay Boss Danny, no. Shout out po sa kanya, sa mga dito kay Madam, shout out po sa inyo. So nabising busy po sila. So kay Madam, so dito mga uh, presyohan dito, update sa mga ano. So naghanap naman kayo sa mga ating mga kapatid dito sa mga negosyante na kabatang-bata, negosyante na sa mga about ng mga uh, uh, latagan dito sa mga accessory di dito di dapo muna tayo rito kay Boss Danny, no.
Mga bagong mag-asawa na naghahanap, nagpupundar ng mga gamit. Oh, available dito.
Yan, ano naman to, boss? Yung pangano kay Madam ano to?
Laman ng bola.
Oh, bola. Panghula. Madam, magkano to, Madam? one fifty to mga guys. So ganito ang avail natin ng one fifty, one fifty mga guys yun. So mayroon naman tayo rito. Ito. Ito madam. one hundred sa mga guys, sa mga yung ganito.
Tropa, oh, meron din siyang uh,
Yung katulad nito mga guys. So turo lang natin, no, baby. Ito madam, magkano to? seven hundred to mga ganito. Yan, sa mga about na mga ano, no. So mayroon naman tayo rito ng ano. Ah, uh, ano to? six fifty. Ayan, mga eight fifty, six fifty mga guys, sa mga
Magkano? Magkano? six fifty, no? Malupit na ito.
ayun, no.
Malupit to.
Yan, sa mga
Ayan, malupit yan.
yun. Mas malupit talaga. <laughs> Sa mga rice cooker, mayroon tayo rito. Sa mga uh, double burner natin, mayroon tayo doon double, double burner sa mga kalano. So mayroon naman tayong ano doon. So ito.
Pressure.
Yung pang
Pressure cooker. Pressure cooker.
magkano yun?
Pressure cooker, oh, fifteen liters po yan eh. two eight fifty may bawas.
two eight fifty.
Nakuha na yung six liters.
two eight fifty mga guys, yung mga presyohan doon sa mga ayan, sa mga about ng rice cooker.
Ano yung pang
So yung mga ganyan guys. Yan, katulad yan, parehas ng one thousand. Magkano ngayon ba to, Boss Danny? Yung ganito?
one one hanggang isang libo.
one thousand one hundred to mga guys. So hanggang isang libo negotiable pa ang mga presyohan po ng mga guys. So about ng mga ano, sa mga soap, uh, kalan, double burner. So double burner wala pa mga sa double burner po.
Ayaw na mag-asawa. Budget. Budget lang. Ah, nag-lunch na.
Yan sa mga yun. <clears throat> Ano yan?
Ang plancha ng damit.
Ah, pang-spray ng damit.
Ah, nakakabit lang, mga pang ano, baro.
Okay, so magkano naman presyo yan, Boss Danny?
Dito ako ng paso. Ano lang to, two fifty, bigay ko two hundred.
two fifty lang bigay na daw, two hundred negotiable sa two fifty, two hundred na lang mga guys. So yun, two eight fifty mga guys. Yan, two hundred. Ulo ng baboy bo. Ayan din. Ayan. So yan mga mga dito sa mga uh, presyohan dito kay Boss Danny, no. Yung mga presyohan ni Boss Danny sa mga sa mga ano, sa mga gamit sa kusina mga guys, sa mga rice cooker, sa mga pangkusina. Mayroon dito po sila dito mga guys, sa mga napakamura. Ikumpara natin sa marketa, no. So dito sa mga ano. Yan.
Ano po yan? Original Germany po yan.
O, pili-pili lang po kayo dito sa mga gamit sa kusina ni ano. Electric pan daw.
Magkano po yung kalan?
Ah, one thousand one hundred. Ito po. Oh, negotiable pa. Pwede matawaran nyo pa yan. Oh, isang libo pwede ibigay yan.
Madam, magkano daw? eight fifty. Negotiable pa yan, madam. Pwede pa niyo tawaran. Last price pa ito, madam, magkano? eight hundred daw. eight fifty, eight hundred. Kayo. Magkano po, madam? So, yan mga guys dito ha. So, eight hundred fifty, so matawara pa lang. Negotiable pa mga presyo ha. So, ito po, two thousand eight hundred fifty po mga guys. Sa mga, yan. Uh, ano? Yan, mayroon. Yan, sa mga about doon, mayroon tayo dito sa mga nakalatag po dito sa mga iba't ibang mga accessories doon mayroon. Wala na. Yan. So, doon tayo mga guys. So, mayroon tayo nakakuha ng mga electric fan, no? So, about mga electric fan doon sa mga, ayan, mga electric fan. Yan.
Diba six fifty?
Bigay daw six fifty, kaya? Ito po. Hindi daw kaya. eight hundred last price daw. eight fifty, eight hundred lang daw ang mga ano. Oh. So last price daw eight hundred lang daw talaga. So yung mga sinasabi natin ng mga guys, so hindi naman ibibigyan talaga nila kung talagang logi naman, kung hindi naman sila nagka uh, tubo rin. So yan mga daw, so latagan dito. So yung mga presyuhan talaga dito, mga pag-abelkan sa mga about ng mga pangkusina po. Uh, morning po sa inyo lahat sa mga dito nagsigpunta doon. Shoutout po sa inyo lahat sa mga yan. Yun, sa nakabili. Shoutout po sa lahat ng mga nakakabili po dito sa mga customer po ni Boss Danny. Oh, shoutout po sa lahat ng mga subscribers. So, morning po. Saan galing po yan, boss? Ah, taga Caloocan. Oh, yan. So maraming salamat po sa mga ano natin, no? So nakabili siya. So magkano yan, Boss Dan?
six fifty. Pero buy one take one, isang libo bigay.
six. Oh, six fifty buy one. Dalawa na kunin mo, boss. Tawaran nyo. <laughs> Joke lang. So dalawang pira, buy one take one. So six fifty kung dalawang bibilin daw, isang libo. So panalo na, ha?
Germany po yan, boss.
Panalo na, isang libo, dalawang piraso. Dalawang kunin nyo, boss. Ibang brand, dalawa kukunin nyo. Ayun, oh. Yun. Yan ang pangalawa, boss. Yun, yun. Yun, so yan mga guys. So ang presyohan dyan sa electric pa mga guys, so six fifty. So pag dalawang kinuha mo, isang libo. So napakaswerte mo. Makapag-abil, napakamura sa mga presyuhan po dito si kumpara natin sa mga uh, markita, no, sa ibang marketan talaga. So dito one hundred percent si kumpara talaga. Dan, boss Dan, pangahit, pangkano?
one twenty lang yan.
one twenty. Oh.
seven fifty lang.
Yan. Yon dito sa mga ano mga Yan. So, mga ano. Uh, dito po lang sa mga rice cooker po kayo dito po, sa mga iba't iba pa mga uh, size po ng mga rice cooker natin. So mayroon naman tayo rito mga guys. So punta lang kayo dito lang kay Boss Danny, no. Napakamura mga presyuhan ng mga pangkusina niya. Sa mga mayroon din sa mga electric pan mga guys, mga appliances. So naubos na yung mga ano niya, mga T V, no. So wala yun po, mayroon po ng uh, from ano uh, bagong baryo po mga guys, nakabil po siya ng dalawang piraso na electric pan na kinuha nila. Alright, sample. Yan. So pwede siya maibaba. Ayan. Yun, stand. Yun, may kasama na siyang ano.
Number three na yan. Pero di remote yan.
So yan mga guys, siya nakapag-avail siya, no. So bigyan natin ng Boss, sama naman si Tony Vlog sa paglalakbay nyo.
Oh, lagi ako nanonood
Yan, shout out po sa inyo. Salamat po sa inyo sa mga ano, support nyo po. So maraming salamat. So yan, nabili na na ng electric pan. Yan po, dito po sa mga presyuhan, sa mga about ng mga part ng bike po nila ni, uh, mga gamit po ni Boss Danny, no. Sa mga oh, shout out, shout out po sa inyo, boss. Boss, kayo na lang dito. Sama ko kayo. Yan. Yan. Dalawa. Abangan nyo to.
Oh, boss, lagi ako nanonood.
Yan, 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 yan. Okay, salamat, salamat. Mamaya. Yan, dito po lang sa mga ano, mga presyuhan po nila ni Boss Danny, no, sa mga napakamura po mga presyuhan dito. Shout out po sa lahat mga supporter natin. So maraming maraming salamat po sa mga lahat na uh, sumasabay ba sa ating mga YouTube channel, no. So doon po sa ating ano, daloy tayo ron sa mga sa mga pinggan naman natin, mga ating mga kasul. So kami ko namang ginugo to, mayroon tayong kape rito. Timpla ng kape kapag tayo magkakape dito sa latagan po dito sa mga yon, sa mga ating kapatid. Yan dito. So, so mga about naman mga guys, so dito naman tayo sa mga ano, yun may mga presyo na talaga. Ayun, fifty pesos, may fifty sa stand. Ayun, sa mga about na mga uh, gadget, sa mga cellphone mga guys. So mayroon tayong mga presyuhan dito kay ang idol natin mga ano ba.
<laughs> Batang Queen. <laughs> Yan dito sa mga about ng mga accessory dito sa mga cell ano sa mga cellphone. No? So mayroon naman tayo sa mga pinggan natin po kay kay ma'am naman din sa mga pinggan natin, napaka-solid yan mga guys, kahit hampas-hampas mo pa yan, hindi nababasag sa mga presyuhan to sa mga about ng mga pinggan dito, napaka-solid pa mga presyuhan to. Mayroon din sa mga san ito dito mga latagan po nila ni uh, latagan po nila nila na nila Boss Joel. So napakamura, balik natin sa presyuhan doon sa mga about ng mga latag nila diyan, napaka pangmasang presyuhan to mga guys, sa mga about ng mga baso natin, mayroon diyan so thirty-five pa bawat ano ang presyuhan sa mga ano. So mga guys, so naghanap lang ako sa mga katanungan sa mga ibang nang, mga baguhan sa ating YouTube channel mga guys. So dito lang po sa kanto lang to mga guys. So ito po yung sa uh, landmark, pinaka landmark po dito sa video to mga guys. So dito lang sa video. So dito po tayo sa ano, sa area na sa latagan dito sa mga Carmen Planas dito. So harap mismo tayo sa about ng mga Metrobank dito sa area na kung saan pwede dito mga pag-avail kayo dito sa mga presyuhan sa mga latagan dito sa. Ang kinaganda rito mga guys, so pag pumunta ka dito, di araw ng linggo, the best talaga ang pumunta sa linggo. Ang daming nakakalatag dito. Ang hour natin sa linggo at saka Sabado dito mga latagan dito. So samahan niyo ako mga sa sunod na video mga guys. So sa maraming salamat po sa lahat mga subscriber natin. Shout out po sa lahat mga subscriber natin. So maraming maraming pong salamat sa mga tumatangkilik sa aking YouTube channel, sa mga supporter. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So God bless po. Thank you.